Minamahal na anak, may espesyal na mensahe ang mga anghel para sa iyo ngayon. Sinasabi ng mga anghel na may mga salita ng aliw at pagmamahal na nagmumula sa isang lugar na lampas sa ating pagkaunawa, isang mensahe mula sa iyong ina sa langit. Isipin mo ang malalambot na ulap at banayad na liwanag, isang payapang kaharian kung saan ang bawat kaluluwa ay nakakatagpo ng ginhawa. Mula sa lugar na ito, nakita ng iyong ina ang iyong mga pagsubok at tagumpay. At kahit na wala siya sa pisikal na mundo, palagi siyang nagbabantay sa iyo. Ang mensaheng ito ay hindi lamang tungkol sa mga alaala o nakaraan. Ito ay tungkol sa kasalukuyan at sa mga di nakikitang sinulid ng pagmamahal at paggabay na nag-ugnay sa inyo. Ito ay tungkol sa pagdama ng kanyang presensya sa banayad na hangin, sa ngiti niya na nakikita mo sa sinag ng araw na sumisilip sa mga puno, at sa pagdinig ng kanyang mga salita sa mga tahimik na sandali kung kailan kailangan mo sila ng higit. Ang script na ito ay nilikha upang mapalapit ka sa kanyang walang hanggang pagmamahal at karunungan. Buksan natin ang ating mga puso at pakinggang mabuti habang ihinahandog ng mga anghel ang mga tapat na salita mula sa iyong ina, upang tiyakin na maramdaman mo ang kanyang pagmamahal at kapayapaan. Habang patuloy kang nakikinig, ibinabahagi ng mga anghel ang kakanyahan ng mensahe ng iyong ina mula sa langit. Nagsasalita siya tungkol sa mga araw na lumipas, ang mga halakhak na pumuno sa inyong tahanan, at ang mga luha na minsan ay dumaloy sa tahimik na mga sandali. Naalala niya ang bawat kuwento bago matulog na kanyang binasa, bawat sugat na kanyang hinalikan, at bawat kandila ng kaarawan na inyong hinipan ng magkasama. Nais niyang malaman mo na ang mga sandaling iyon ay hindi lamang iniingatan sa iyong puso, kundi pati na rin sa kanyang puso, at magpakailanman ay naitatago sa santuwaryo ng kanyang walang hanggang pagmamahal. Tandaan, ipinapahayag ng mga anghel sa kanilang masayang tono, ang iyong paglalakbay ay patuloy na tinatamnan ng kanyang pagmamahal. Nakikita niya ang iyong mga hamon at pinapalakpakan ang bawat hakbang na iyong ginagawa pasulong. Ipinagmamalaki ka niya tuwing nalalampasan mo ang mga balakid at natatagpuan ang iyong daan sa mga labirinto ng buhay. Ang kanyang paggabay ay parang mga bituin sa gabi, isang patuloy at banayad na liwanag na tumutulong sa iyo na magnavigate sa pinakamadilim na oras. Nagsasalita ang iyong ina tungkol sa lakas na nakikita niya sa iyo, isang lakas na maaaring hindi mo alam na taglay mo. Sa mga sandali ng pagdududa, tingnan mo ang iyong sarili, sabi niya sa pamamagitan ng mga anghel, sapagkat nagtanim ako sa iyo ng mga buto ng katatagan at tapang na maganda ang pag-usbong, kahit na hindi mo palaging nakikita. May payo rin siya para sa mga araw na parang masyadong mabigat ang mundo, kapag parang napakadilim ng kalangitan.
Huminga ng malalim at tumingin sa paligid. Ang kanyang mensahe ay umaalingawngaw. Hanapin ang saya sa mga simpleng bagay, ang halakhak ng isang bata, ang amoy ng iyong umagang kape, o ang kaaya-ayang melodiya ng isang kanta. Ang mga simpleng kaligayahang ito ay mga paalala mula sa akin para sa iyo, na nagsasabing pahalagahan mo ang bawat sandali tulad ng pagpapahalaga ko sa aking mga alaala sa iyo. Habang ipinapahayag ng mga anghel ang kanyang mga salita, nagsasalita sila tungkol sa mga di nakikitang sinulid na nag-ugnay sa inyo, isang ugnayan na hindi napuputol ng belo ng kamatayan. Dama mo ang aking pagmamahal sa init ng araw na sumasalamin sa iyong mukha, sa banayad na ulan na humahaplos sa lupa, at sa simoy ng hangin na bumubulong sa mga puno. Ito ang mga paraan ko ng pakikipag-usap sa iyo, ng pagiging kasama mo sa kabila ng distansya, sa pagitan ng ating mga mundo. Inaanyayahan ka niyang ipalaganap ang pagmamahal na itinuro niya sa iyo, upang ibahagi ang iyong liwanag sa iba na maaaring naglalakbay sa kanilang sariling mga bagyo. Maging ang kabaitan na nagbibigay liwanag sa araw ng iba. Maging ang taingang nakikinig na nakakaunawa ng walang paghatol. Sa paggawa nito, dinadala mo ang isang bahagi ko, isang pamana ng pagmamahal na lampas sa oras at espasyo. Sa wakas, may katiyakan ang iyong ina para sa iyo, isang pangako na nagpapalakas ng loob at nagpapatahimik ng kaluluwa. Magkikita tayo muli, tinitiyak niya sa iyo sa pamamagitan ng mga mensahero ng langit, sa isang lugar kung saan walang paalam, kung saan pagmamahal ang tanging pera, at kaligayahan ang tanging wika. Hanggang sa araw na iyon, mabuhay ng buo, magmahal ng malalim, at alamin na palagi akong kasama mo, isang pintig lamang ang layo. Habang tinatapos ng mga anghel ang paghahatid ng makabuluhang mensaheng ito, pinaalalahanan ka nila na itago ang mga salitang ito sa iyong puso. Yakapin ang pagmamahal, ang paggabay, at ang mga alaala na kanyang ibinahagi. Hayaan mong maging lakas at aliw mo ang mga ito, habang nagpapatuloy ka sa iyong landas, pinalalakas ng walang hanggang pagmamahal ng iyong ina mula sa langit. Habang humuhupa ang mga tinig ng celestial, nananatiling maliwanag at malinaw ang mensahe ng iyong ina sa iyong puso. Dalhin ang kanyang mga salita bilang isang ilaw ng pagmamahal at pag-asa. Hayaan ang mga alingawngaw ng kanyang karunungan na gabayan ka sa bawat araw, pinupuno ang iyong mga sandali ng katiyakan ng kanyang presensya. At tandaan, ang kanyang pagmamahal ay isang walang hanggang regalo na nagpapalaki, sumusuporta, at pumapaligid sa iyo palagi. Hanggang sa dumating ang araw na kayo'y magkakasamang muli sa masayang yakap ng kawalang hanggan, mabuhay sa liwanag ng kanyang pagmamahal, na alam na siya ay hindi kailanman talagang malayo, palaging gumagabay, palaging nagmamalasakit. Sa sandaling ito ng malalim na pagninilay at maselan na paggunita, nagsasalita sa iyo ang Diyos na may tinig na umaalingawngaw sa kalawakan ng panahon at espasyo, nag-alok ng mga salita ng aliw upang paginhawahin ang iyong nagdadalamhating puso. Aking minamahal na anak, nagsisimula ang Diyos, ako ay narito kasama mo, sa bawat hiningang iyong hinihigop, sa bawat luhang iyong ipinapatak, Alam ko ang sakit na nananatili sa iyong kaluluwa, ang kirot na dulot ng pagkawala ng pisikal na presensya ng iyong ina. Ngunit alamin mo ito, hindi siya tunay na nawala, sapagkat iniuwi ko siya sa aking walang hanggang yakap, kung saan siya ay ligtas, minamahal, at buo. Ang iyong ina, patuloy ng Diyos, ay nasa isang lugar kung saan ang kalungkutan at paghihirap ay hindi na umiiral. Siya'y naninirahan sa kapayapaan ng aking kaharian, kung saan ang kanyang espiritu ay malaya, at ang kanyang pagmamahal sa iyo ay hindi nababawasan ng mga hangganan ng mundong ito. Kahit hindi mo siya makita ng iyong mga mata, siya ay kasama mo pa rin, tinahi sa himaymay ng iyong buhay, iyong mga iniisip, at iyong mga panaginip. Binabantayan ka niya ng mga mata ng langit, at sa pamamagitan ng aking grasya, ang kanyang pagmamahal ay inaabot ka sa kabila ng tabing na naghihiwalay sa buhay na ito at sa susunod. Ang tinig ng Diyos, puno ng init at habag, ay nagsasalita sa pinakaubod ng iyong pagkatao. Naunawaan ko ang lalim ng iyong pagkawala, at ako'y narito kasama mo sa iyong pagdadalamhati.
Ngunit hinihiling ko sa iyo na magtiwala sa aking plano, na mas higit kaysa sa anumang pang-unawa sa lupa.
Ang paglalakbay ng iyong ina ay hindi pa natatapos, ito ay nagbago lamang. Siya ay bahagi na ngayon ng banal, isang liwanag sa walang hanggan na hindi kailanman maglalaho. At ako ay narito, upang dalhin ka sa pinakamadilim na mga araw, upang aliwin ka kapag ang bigat ng kalungkutan ay tila napakabigat upang pasanin. Sa iyong mga sandali ng kalungkutan, banayad na sinasabi ng Diyos, lumapit ka sa akin, sapagkat ako ang iyong kanlungan at kalakasan. Kapag ang mga gabi ay tila walang katapusan at ang mga araw ay puno ng pangungulila, alamin na ako'y yakap ka, binubulong ang aking pagmamahal sa iyong puso. Ako ang Diyos na nagpapagaling, na nagpapagaling ng mga pusong wasak, at nangangakong ikaw ay muling makakasama ng iyong mga mahal sa buhay sa aking walang hanggang tahanan. Hanggang sa maluwalhating araw na iyon, ako'y narito, ginagabayan ka ng aking liwanag, pinupuno ang iyong buhay ng aking kapayapaan, at pinalilibutan ka ng aking pagmamahal.
Habang nilalakbay mo ang landas ng buhay na wala ang iyong ina sa iyong tabi, pinapaalalahanan ka ng Diyos na hindi ka kailanman tunay na nag-iisa.
Ako ang ama ng lahat, ang lumikha na nagmamahal sa iyo ng walang hanggang pagmamahal. Kung paanong inalagaan ko ang iyong ina, gayon din ako nagmamalasakit sa iyo. Sandalan mo ako sa iyong oras ng pangangailangan, at bibigyan kita ng kapahingahan. Hanapin mo ako sa tahimik na mga sandali, at pupunuin ko ang iyong puso ng kapayapaang lampas sa lahat ng pagkaunawa.
Ang espiritu ng iyong ina ay ligtas sa akin, at magkasama kaming nagbabantay sa iyo, ginagabayan ka sa bawat hakbang na iyong ginagawa.
Magkaroon ka ng aliw, sabi ng Diyos, sa kaalaman na ang pagmamahal ay hindi kailanman namamatay. Ito ay lumalampas sa lahat ng hadlang, umaabot sa pagitan ng langit at lupa. Ang pagmamahal ng iyong ina ay walang hanggan, at gayon din ang akin. Hayaan mong ang kaalamang ito ang maging iyong aliw, iyong lakas, at iyong pag-asa. Ikaw ay mahal na mahal, pinahahalagahan, at hindi kailanman nakakalimutan, sapagkat ikaw ay aking anak, at ako ay palaging kasama mo. Sa mga tahimik na sandali ng pagninilay, ang Diyos ay patuloy na nagsasalita. Hayaan mong ang aking mga salita ay maging balsamo sa iyong kaluluwa. Habang hinaharap mo ang mga hamon ng buhay, panghawakan mo ang pangako ng muling pagkikita sa aking walang hanggang presensya. Hanggang sa dumating ang araw na iyon, mabuhay ka ng buo sa liwanag ng aking pagmamahal, natagpuan ang aliw sa kaalamang ako ay hindi kailanman malayo sa iyo. Ako ay palaging naggagabay, palaging nagmamalasakit, at palaging narito upang magbigay ng lakas na iyong kailangan. Habang ikaw ay patuloy na humaharap sa bawat araw, hayaan mong ang aliw ng Diyos at ang walang hanggang pagmamahal ng iyong ina ay maging ilaw ng pag-asa. Ang iyong paglalakbay ay maaaring markado ng kalungkutan, ngunit ito rin ay puno ng pangako ng banal na kapayapaan at walang hanggang koneksyon. Yakapin mo ang pagmamahal na pumapaligid sa iyo, at hayaang gabayan ka nito sa mga lambak ng kalungkutan at papunta sa liwanag ng kagalingan. Ang pagmamahal ng Diyos ay isang walang hanggang regalo na nagpapalaki at sumusuporta sa iyo. Yakap ka sa isang pag-ibig na lampas sa pisikal na mundo. Ang malalim na ugnayang ito ay nagbubuklod sa iyo sa iyong ina at sa akin, gamit ang mga sinulid ng habag at pagkaunawa na naglalapit sa iyo.
Habang tinatahak mo ang mga pagsubok at kagalakan ng buhay, tandaan mong hindi ka kailanman nag-isa.
Sa bawat hakbang, sinasamahan ka ng banal na grasya, at ang pangako ng masayang muling pagkikita sa iyong mga mahal sa buhay. Hanggang sa mapalad na araw na iyon, mabuhay ka sa liwanag ng aking pagmamahal, natagpuan ang aliw sa kaalaman na ako ay palaging malapit, ginagabayan ka sa mga hamon at kagalakan ng buhay na may walang hanggang pagmamahal at malasakit.